Sa paglibot-libot ko nga sa Quiapo, hindi lang street food ang nakita ko. Meron na din pala dito nagtitinda na lechon. Bagong-bago nga to sa may Quiapo Carriedo. At kung talaga nag-crave ka nga ng lechon, saktong-sakto talaga para sa ito. At sa halagang eighty pesos lang per serving, ay sure talaga ako mabubusog ka dito. Yung lechon nga daw nila ay galing pang Bulacan. Pangatlong araw pa nga lang sila nag-ooperate at talaga nasa sold out na. Alas diyes ng umaga sila nag-open at until supply last yan guys. At matatagpuan nga lang sila sa harap ng Isetann, malapit sa Carriedo Station at malapit din kay Neneng B.
Hello, Kuya John Lloyd!
Hey, hello. Kita ulit tayo.
Kamusta po? May bago ang produkto ah.
Oo, yung lechon rice, yung bago ko ngayon.
Kailan lang ba, boss?
Ah, nag-start to nung ano. Kailan ba ako nag-start? Ah, sa Monday. Pangatlong araw ko pa lang eh.
Pangatlong araw lang?
Hmm.
Grabe, bagong-bago sa ka... Ano to ha? Ikaw pa lang una dito ang militsyon.
Oo, ako meron.
Grabe talaga si Kuya John Lloyd. Di ba talagang batang Quiapo, no? Boss, magkano naman ang uh, order niyan?
Ah, per serving. Ay, yung, ay, yung rice meal ko eighty pesos.
eighty pesos.
Oh, may kasama siyang Shanghai. Kaya lang, wala na akong rice ngayon eh.
So originally, may kasama Shanghai ito.
May Shanghai talaga kasama yan.
Ah, ilang pirasong Shanghai?
Dalawang piraso.
Dalawang pirasong Shanghai.
Hmm.
So eighty pesos, meron na kasama Shanghai.
Lechon.
Tapos lechon.
Hmm.
Ilang grams yung ganyan, boss?
Ah, yung per serving niya, forty-five grams, tapos may dalawang Shanghai.
Dalawang Shanghai, no?
Kaya lang wala na siyang Shanghai na eh.
Napakatindi. Oo, naubos yung Shanghai. Ah. Nauna agad naubos yung Shanghai mo, ah.
Hmm. <laughs> Maaga eh.
Boss, bagong venture ka. Pero yung hotdog mo, meron ka pa rin?
Meron pa yung hotdog, nasa kabila lang.
Ah, meron, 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 no?
Available pa rin yung John Lloyd hotdog.
Yun, siyempre, ang original, no? <laughs> Yan, si Kuya John Lloyd. Anong oras ka nag-open dito, boss?
Ah, ten o'clock yung lechon ko pag dumating na siya ng ten o'clock.
Ah, okay.
Hanggang sa maubos.
Pero lahat yun homemade.
Homemade yun yung lechon. Niluluto sa Bulacan.
Lechon mo, ikaw nag... Ah.
Pati yung sauce niya, ginagawa rin sa bayan.
Ah, okay, okay. So lahat ito, kayo gumagawa?
Hmm, sa bahay na pinapaluto.
Sa bahay nyo? Oh, okay, okay, okay. So, oh, malipot pala to, no?
Sa Bulacan yan niluluto. Hindi yan sa La Loma, Bulacan po talaga yan.
Bulacan talaga. So lahat yun, parang ano yun, ha? Doon sa masarap na palaman.
Ah,
Ito, boss, yun, no? Yung eighty pesos.
yes, sir.
eighty pesos na yun. Dami na rin, ha? Panalong panalo yun, guys. Order ako, ha?
Ah, sige, sir.
Ah, thank you.
Ako yung si Batang Hotdog, yung Batang Lechon na. Ayun, sir, ma'am.
Yung eighty pesos po, yan. Isang, isang ganito.
Ayun na mo, kuya.
Isang bo. Oh.
Dito lang.
Bossing, kamusta naman?
Okay, masarap. Boss, yan, tikman natin, boss, yan, oh.
Ayun, no? Yun.
Unang, uh,
Oh, first bite, no?
first bite, solid, boss. Dito lang yan, sa Carriedo.
Ayun.
Hanapin nyo lang si Kuya, nakapula yun, no?
<laughs> Yun, Kuya John Lloyd. Boss, ano ba ano, boss?
Joshua, shoutout nga pala sa mga tropa dyan sa Biñan. Sagot ko na pamasahe nyo, bili na lang kayo kay Kuya.
Yun! Yan, no? Yes. Thank you.
Follow nyo ako, tara, sunod kayo sa akin.
<laughs> So yung mga boss, so, kamusta po? Nandito tayo ngayon ulit sa may Carriedo, Quiapo, Manila. At napadayo nga tayo ulit dito kasi may bago na produkto si Kuya John Lloyd, guys. Si Kuya John Lloyd lang naman yung nagtitinda ng hotdog. Actually, siya talaga yung original dito sa may Quiapo at matagal talaga siya nagbebenta dito. Pero ngayon nga, meron siyang bagong produkto which is yung kanilang lechon. So guys, ito yung in-order natin. eighty pesos lang, tapos may kasama na kagad na uh, grams ng lechon, may kasama ng rice, at may kasama rin niyang uh, Shanghai. Ang problema, naubos kagad yung Shanghai eh.
Sold out kagad, grabe naman talaga. Guys, kung gusto niyo naman ng uh, lechon lang, meron sila dito one hundred grams for one hundred fifty pesos, di ba?
Mga ilang paalala sa ating mga kababayan pag nasa pampublikong lugar o pasyalan.
So, yun na, tikman na natin to. Ano?
Ang gamit ay laging ingatan, bag at cellphone upang makaiwas sa mga mandurukot.
Yan. Woo! Mim. Mmm.
Iwasang makipag-usap na di kakilala upang di mabiktima ng mga budol-budol.
Lasang lechon ha. Fresh na fresh, bagong luto.
Sa mga magulang na may dalang mga bata, bantayan at huwag pabayaan.
Ang sarap. Ah. Yan. Mmm.
Maging alerto sa lahat ng oras at mag-obserba sa kapaligiran.
Crunchy din yung balat.
Dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Tapos yung kanilang sauce, homemade, lasang-lasa talagang ano. Atay ng manok, ay atay ng baboy, ang sarap.
Maraming salamat.
Guys, hindi ka nalugi dito, eighty pesos. May salt, salt na salt ka na dito. Panalo, panalo na. Dito lang yan kay Kuya John Lloyd.
Magandang araw mula sa kapulisan ng D C B Plaza Miranda.
Saba, siyempre. Hello.
Mga ilang paalala sa ating mga kababayan pag nasa pampublikong lugar o pasyalan.
Mmm.
Ang gamit ay laging ingatan tulad ng wallet, bag, at anak.
Mmm. Ayan, no.
Panatilihing oras at mag-obserba sa kapaligiran.
Ooh.
Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mmm.
Muli, maraming salamat.
Panalo, panalo. Ang sarap ng lechon ni Kuya John Lloyd. Hindi na siya ngayon batang hotdog, batang lechon na. Panalo, panalo, guys. Mag- Magawi kayo sa may Quiapo.
Magandang araw mula sa kapulisan ng D C B Plaza Miranda.
Bagong-bago. May lechon na nagtitinda dito. Dito lang kay Kuya John Lloyd, ha. Panalo, panalo, guys. Yun lang.
Mga ilang paalala sa
Tara, kain tayo.